Hello, magandang hapon mga kapaps. Sa for today's video, sa uh, umikot-ikot ako dito sa aking garden. Sa mga tanim ko na papaya ngayong linggo, uh, September uh, fifteen. Ayan no, ikot muna tayo dito sa aking papaya. At malinis na dito. At saka natapos ko na gawa yung kudal dito sa gilid mga kapaps, para hindi na makakalabas dito yung aking manok. Ayan, sa palayan. Hanggang doon yan sa dulo. Ayan, nilagyan ko ng kudal hanggang doon sa dulo para hindi na makalabas yung ating mga alagang manok dito sa ating uh, garden. So dito, ikot muna tayo dito sa aking taniman ng papaya mga kapaps. Ayan. At nilagyan ko ng <clears throat> ano yung aking uh, papaya. Uh, yung iba kong papaya na maraming bunga na nilagyan ko ng itong lalaki, oh, nilagyan ko ng uh, brush yung paa, ah, yung puno. Tulad nito, oh. Yan, nilagyan ko ng brush. Yan, para hindi mabuwal. Saka ito nilagyan ko rin kasi marami ang bunga, kasi sayang matumba kaya may, may bagyo. Ayan, maraming bunga. Nilagyan ko rin ng brush yung kanyang puno mga kapaps para hindi matumba. Saka ganun din doon. Kasi sayang kasi ito eh. Uh, pag natumba mga kapaps. Ayan. Kasi pera na ito eh. You know, tulad nito. Ayan oh, ang daming bunga rin. Ayan yung ating uh, variety na papaya na Red Ladies papaya. So napakaraming bunga. Nilagyan natin ng brush yung kanilang mga puno. Eh, napakababa lang kasi ito. Kaya suho tayo dito. Tulad din ito. Ayan oh. Ayan. Ang gaganda ng bunga. Bababa lang ito. Kaya nilagyan ko ng brush yung kanyang puno. Oh. Ayan. Para humangin man, hindi matumba yung ating papaya. So ayan oh. Yan, pinanglagyan ko ng brush. Kasi sayang ang bunga-bunga nito. Hmm? Yan, nilagyan ko ng brush mga kapaps. Kasi napakaraming bunga itong ating uh, Red Ladies papaya. Kasi may bagyo, baka humangin dito bigla. Sayang to. Kasi ito mga goods na ito eh. Pera na ito eh. Ayun oh, mga good size na ito. Yung ating uh, Red Ladies papaya. Ayan. Kaganda ng kanilang mga bunga mga kapaps. Kaya nilagyan natin ng brush yung kanilang puno. Ito hindi ko nilagyan kasi maliit lang naman ang bunga nito, konti lang. Ayan, napakaliit.
Yan, nilagyan natin ng brace. Kasi ano, maganda ng bunga oh. Lalaki. Mga dalawang kilo. Hmm? Ito, hinog na ito eh. Ito, madilaw-dilaw na siya. Ayan. Madilaw-dilaw na siya mga kapaps. So dito, nilagyan ko rin ng brace yung iba. Yung iba, hindi ko pa nalagyan. Kasi nga nag-harvest tayo ng uh, mais. Kasi wala na tayong pangbiling bigas. At saka may tanim na rin ako dito ng kalabasa. Ayan. May mga tanim po ako dito ng kalabasa. Ayan o. Ang ganda ng mga bunga. Saka yung mga kalabasa ko buhay na rin oh. Ayan, ang gaganda oh. Ayan, nilagyan ko rin ng brace kasi parang matutumba. Pero ito hindi ko pa ito nalagyan. Ito lagyan ko rin to. Hindi ko pa ito nalagyan. Kasi parang matibay pa naman. Matibay pa naman ang puno nito. Sana nila lang humangin at hindi lang sila matumba. Ito, pakababa lang nito eh. Mga tatlong dangkal lang kasi ang mula sa puno, bunga na eh. Itong ating Red Ladies papaya. Ayan oh. Nasira lang kasi ito nung uh, July, nung ulan ng ulan na walang walang hinto yung ulan. Kaya yung iba nating uh, papaya uh, hindi namunga ng marami, tulad lang nito oh. Ito lang yung bunga kasi nga inabot po ito ng baha yung puno. Inabot po tayo dito ng baha nung nagbaha ng malalim. Kaya nasira yung iba nating papaya, pero makaka-recover na to. Yan, pag hindi na nabaha ulit kasi may bagyo ngayon eh. Yan yung ating kalabasa, buhay na. Tulad nito, konti lang ng bunga kasi nga nas, nabalda nung baha at saka ulan. Ayan, yung ating papaya. At saka yung doon sa kabila ko, hindi ko pa nalinis. At saka nabalda din yun, nasira din yun ng ulan. Marami din yan doon. May mga bunga rin yung iba, may mga bunga yung iba, wala. Pero makaka-recover pa yan pag hindi lang inabot ulit ng baha. Pero yung iba dito sa may gilid, mayroon namatay dyan. Ayun oh. Saka may nabuwal pa nga dyan oh. Saka yung doon ko sa kabila, marami rin bunga. Sana hindi lang matumba. Saka yung ampalaya natin dito, ayan, paakyat na sa aking, uh, sa kanilang gapangan, yung aking uh, tanim na ampalaya. So ayan. Kaya hindi maganda yung dahon, gawa nga may nag-spray doon ng uh, may nag-spray doon sa palaya na na ano, pangsagamhon at naepektuhan yung ating uh, ampalaya, yung two four D yung ginamit sa palay. Kaya yung ampalaya ko naepektuhan, pero makaka-recover ito. Ayan o, paakyat na sila.
Yung ampalaya ko. Ayan. So yung sitaw ko dito wala na, patay na. Saka nagtanim na rin ako doon ulit sa kabila. Saka ito tataniman ko ito ulit ng sitaw. Kasi yung dito kong taniman, nan, patay na yung ampalaya ko dito. Sili na lang yung naiwan dito sa baba. Ayan, puro sili na lang to. Yung naiwan dito sa baba. So yan yung aking uh, maliit na farm. Kasi sapa, napaikutan kasi tayo ng sapa eh. Buti nga huminto na yung ulan. Pabugso-bugso lang. Kasi dyan doon ko na papaya oh. Marami ng bunga yun nandoon ko na papaya. Ayan, sana hindi lang matumba yung ating papaya. Marami pa akong tanim dito. Yung isa ko doon oh, natumba, sayang. Yung nakaraang linggo, hindi ko napansin na umulan ng malakas. At nung pagkahinto ng ulan, nung pagkalabas ko, ah, tumba na. Nagtalsikan yung kanilang bunga. Ito, ang dami ng bunga oh. Ayan, ito kasi matanda na ito eh. Kaya nilagyan ko rin ng, ayan, nilagyan ko ng brace kasi matanda na ito eh. Saka mabigat na rin yung kanyang bunga oh, marami. Kaya nilagyan ko ng brace yung puno para hindi siya matumba. Ayan, para pag humangin, hindi matumba kasi sayang. Saka yung dito, pinanglagyan ko na ng brace kasi mga matanda na ito eh. Yan, nilagyan ko na ng brace. Yan, kasi sayang yung bunga eh. Pag natumba, sayang. Ito, ito kasi natumba ito eh. Daming bunga ito eh. Ito, oh, mayroon pang natira dito nga oh, isang piraso. Yan, so ang daming bunga nito, mga twenty kilos siguro ang bunga nito. Sayang lang. Dalawa lang yung natira oh. Dalawang piraso yung natira. Ayan, natumba kasi, naliit kasi yung puno nito kasi umulan kasi ng malakas. Ito, nilagyan ko na rin ng brace ito kasi sayang kasi ito eh. Ang laki ng bunga nito eh. Ayan oh. Siguro nasa tatlong kilo siguro ang bunga nito. Ang isa oh, ang laki. Ano? Mahigit siyang dangkal. Saka ang lalaki ng bunga, pero ang liliit ng puno nito. Ayan. Pero ang bunga na, lalaki. Kaya nilagyan ko ng brace. Yung ito, dinilagyan ko rin to ng brace. Ang kanyang puno. Kasi sayang eh. Hmm, dami ng bunga oh. Saka mayroon pa tayo doon sa may gilid. May mga bunga na rin. Ayun oh. Marami rin bunga kasi maliit pa. Kasi huling tanim ko yan eh. Andyan sa gilid. Pero dito hindi ko pa taniman. Ayan. Pero lilinisin ko ulit ito. Tataniman ko ng sili na ano na itatanim ko dito? Sili. Yung, yung malalaking sili. At mayroon na akong hunol dito.
At mayroon pa tayong papaya na hunol dito. Hindi ko pa na itanim yung iba, pero yung iba na itanim ko na doon sa kabila. Ayan, pero may konti pa tayo dito. Saka itong ating malunggay. Yung iba, naitanim ko na. Sa may naiwan pa dito na anim na puno na malunggay. So dito, yan, mayroon na tayong hunol dito na sili, yung malalaking sili. At saka ito, ayan, sili din. Uh, sili na pangsigang. Yan, yung Bicol Express na sili. Ayan, no, marami tayong hunol. At saka ito naman yung panglagay sa mga afritada, yung mga malalaki, yung pidada na sili. So natumba yung lemon lime natin, no, nahunol. Lemon lime kasi ito eh. Saka mayroon din tayo dito na sampalok. Ay, sampalok yung iba, kamyas. Ayan, dalawang puno na kamyas, hindi ko pa ito naitanom. Ayan, oh, may kamyas tayo ditong hunol. Ita-transfer ko pa itong ating kamyas nito doon sa taas kabila, sa may taniman ko ng uh, kamuting kahoy doon sa bukid sa taas. Saka yung saging natin, oh, laki ng bunga, oh. Ayan, oh. Ayan, laki ng bunga ng saging ko. Alatundan. Saka marami din dyan sa kabila. Saka dito sa gilid, tinaniman ko na ng ano, ayan, oh, malunggay. Mga malunggay. Ayan, oh, malunggay. Ayan, ayan pa. Meron pa ditong malunggay. Ayan. Ating malunggay. Saka doon yung sagingan ko. So, iniiwan ko na lang dito, sili. Ayan. Yung ating taniman. So, yan lang po mga kapaps. At huwag kalimutan mag-like, follow, and subscribe sa aking uh, YouTube channel, uh, Dong T V Vlogger, at saka sa aking uh, F B page, uh, Papa Dong Vlog. Yun lang. At magandang hapon and God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat mga kapaps. Bye bye.